Yan guys, mananghalian na tayo. <laughs> Ito yung inadobo ko kahapon na ginawa kong ano, galing sa ginawa kong pork essence. Inadobo ko para may tanghalian tayo. Yan, kaya tara, kain na tayo ng tanghalian. Nakakaano daw yan, nakaka-high blood. <laughs> Kung di ka naman mag-ulam, high blood din ka pa rin, di ba? Magkamay tayo ngayon. Kamayan. Mas masarap kumain pag nagkakamay. Diba, guys? Yan. Hindi naman makita. Kahit ilagay ko dyan sa harapan, hindi kita yung ating ulam. Kain na tayo, guys. Anong ulam mo dyan, mga ka-reels?